So what's up, mga kabackyard? And for today's video ay magluluto tayo ng panghandaan na spaghetti. Kaya kung ready na kayo ay tara! Dito nga pala guys ay nagpakulo na kami ng mantika. Sunod ay linagay namin ang bawang. Sunod, lagyan naman natin ng sibuyas. Ang sunod naman natin na ilalagay ay ang pork giniling. Sunod ay lagyan natin ng liquid seasoning para pampalasa. Isabay nyo na din ang paminta. Pagkatapos ay lagyan natin ng banana ketchup. Ang sunod na step ay maglagay ng tomato sauce. Lagyan naman natin ng condensed milk para mas matamis. Isunod natin ang grated cheese at ang hotdog. At ayun guys, ready na ang ating sauce. Pwede na natin to isama dun sa noodles ng spaghetti. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming recipe for today. Kaya guys, kung na-enjoy nyo ang video na to, ay mag-like, share, and subscribe. Paalam! Until the next video!